Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin.
Ginagawa mo.
Doon ay kaya kong igapon ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal muhon ng ulan.
My God, I hate drugs.
Panaginip na kita, mahangkan Lina Luna. Good day, mga Lodi Koy. Eto na naman po ako, mga Lodi. Eto, coding, walang magawa. Lakad lang ng lakad, mga Lodi. Gusto kong gawin yung bahay kaya wala tayong budget, walang materyales, kaya maglalaba lang ako, mga Lodi. Walang magawa, mga Lodi ko, kaya samahan niyo ako. Marami kong labahan, mga Lodi. Coding time, laba tayo, kaya tara. Let's go! Boom! Mo, mga Lodi ko ay ang dami. Kaya muna na natin, mga Lodi. Hiwalay ang dikolor at puti. Kaya game! Boom! 2 linggo kami hindi nakapaglaba, mga Lodi, kaya tambak ang labahan, mga Lodi ko ay. Yung dryer, mga Lodi ko ay meron ko lang yan sa kapitbahay. Wala kaming dryer. Natira. Naraot baga. Pagkatapos nito, am-am muna. Yahoo! Ilang salang na lang, mga Lodi, sa watching-watching, mga Lodi ko ay konti na lang. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapon ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal muhon ng ulan. Sa panaginip na kita, mahangkan Lina.
My God, I hate drugs.
Go ulit! Boom! Kaya mga Lodi, yung mga labandera, saludo ko sa inyo. Mahirap talaga. Masakit dito. Yan o. Para. Yeah.
Hirap talaga pag nakakaedad. Masakit ang balakang. Yeah! Pero okay pa yan, mga lodi ko ay. Wow! Ang lakas yan! Ang lakas ng amoy! Isa na lang! Yahoo! Huwag na natin itong patagalin, mga lodi ko ay. Sampayan naman! Boom! At eto na nga, mga lodi ko ay. Tapos na tayo maglaba. Ngayon, ang sampay naman. Shoo! Meron pa, mga lodi ko ay. Sa baba. Hello? Ha? Huwag na natin patagalin to, mga lodi ko ay. Eto na ang resulta. Gusto ko na magpahinga. Gabi na! Okay na, mga lodi ko ay. Tapos na ako maglaba. Yahoo! Kaya mga lodi, gabi na. Pahinga na, mga lodi ko ay. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Boom!